Ayan. Kipagsapalaran naman ulit tayo mga kabayan at tutok na tutok ako maghanap sa ilalim ng dagat ng isda. At ayun, ay kulay bato isang lapu-lapu. Sipat, tinamaan si lapu-lapu. Nagkulay bato ka pa. Kala mo di kita mapapansin. Diyan ka nagkamali. Medyo malinaw pa ang mata ko. Kaya hindi ka sa akin makakalusot. At sisinsinin kong maigi ang paghanap para hindi makalusot sa mata, mga mata ko. Uy, ay katulad nito, isang manala. Ay, ang ganda ng pagkakatago, ang liit ng butas. Buti at natutukan ko siya, linisan kong maigi yung butas niya. Siya yung bato na yan ang pinangaharang niya dyan sa pinto ng butas niya. Kaya talagang mahirap siyang hanapin. Sulutin ko siya. Kikilitiin kong maigi para madali siyang lumabas. Labas na. Nasaan bagang kilikili nito? Ayan na, nakalabas na. Sipat, kung magigitik. Ayan, tinamaan. Sigurado na ang pandurdugsong. Malaki-laki. Mapatulong na lang ako sa, ma- sa kasama ko mga kabayan pag patay nito. At ito pala malapit sa lambat. Lambat ng ano ito? Lambat ng palutang. Mahaba ito mga kababayan. Kawawa naman yung may-ari. At naiwan yung lambat nila. At ito, meron ako napansin sa ilalim ng kanuping. Sipatin ko. Kung tatamaan, sapul kang kanuping ka. Ayos, ang ganda ng tama, nasa mata. Ang kalaki-laki ng katawan, bakit mata pa ang tinamaan? Nasaan kaya mga kasama nitong kanuping na ito? Maganda na ang anong ng kanuping ngayon, malalaki. Halos mga isang kiluhin ng isa. Hindi yata ito nadadaanan ng mga parakitang. At meron pa sa ilalim, kanuping uli. Sipat. Sapul ka dyan. Ayaw, nagitik. May regalong gitik. Tinamaan yung ano niya, nasa gitnang tinik.
Magaganda na naman ang corals dito sa napuntahan ko. Matataas ang bato at malalalim ang butas. At ito, meron pa. Sapul ka dyan, matalagbago ka. Magagandang klase din pati ang natatagpuan ko. May manala, kanuping, talagbago, halo-halo. Talagang maganda ang presyo. Ito pa, may isa pa. Isang alatan. Sapul ka dyang alatan ka. Ayos, parehas na gitik. Walang kapalag-palag. Ayos, maganda ang panimula ko. Sana tuloy-tuloy na naman ito. Maganda uli ang music ko. Isang kuliglig. At ito, meron pa. Kanuping, sapul kang kanuping ka. Okay talaga ang pabuinas ko ngayon ah. Ilang gabi na itong lagi may ganyan, pabuinas. Pag nakita ko yung kuliglig na yan, papanain ko yan. Huwag lang siya magkamali. At ito, meron pa sa ilalim corals. Solid sapul kan solid ka. Ayos, may katabi ito, solid na ito. Babalikan ko siya. Kasa muna. Ayos, ang ganda ng kasa. Ayun na, lumabas na yung ulo nung labahitagod. Sapul kan labahitagod ka dyan. Yan, dalawa na sila sa pana ko. Nasaan pa mga kasama mo dyan? Labas na, habang ako may pabuinas. Ay talaga meron pa. Balbason, sipat, sapul ka dyan.
Perfect!
Ang ganda ng pagkatama kay Balbason. Ayos ang pamamana ko ngayon, dire-diretso ang pagpana. Ayos na naman ang buka nito. Sabi ni Bicol Ako Vlog, buka ng palad ni Missus At ito pa, may dungis. Sipat uli. Ayan, tinamaan si dungis. Patagpo na kayo. Uy, paikot-ikot, nakatanggal sa pana ko. Yung hirap nitong madampot. Ayan, no, nadampot din kita. Mahirap ma itong panain pag ganyan sige ang ikot, hindi rin matama. Kaya tsinagaan ko na lang siyang damputin. Oops, meron pa. Isang kulambutan. Ay, isang kilohin na ito. Panain ko na ito. Sipat sapul. Nagitik pa.
Wow!
Ay, lampas naman na isang kilo ito. Kunin ko na talaga. May presyo na ito ngayon sa buyer namin.
Pag ganito nalampas isang kilo, oops, may katabi pang shell. Pagtabihin ko daw yung dalawa. Testingan ko kung kakapitan siya ng kulambutan, itatabi ko. Ang ganda naman itong shell na ito. Ano kaya itong mga kababayan? Kapwa ko mga maglalaot, kinakain kaya itong shell na ito? Pakain ko daw sa kulambutan kung kaya niya. Ay, dinikitan niya lang oh. Oh. Malapad yung laman niya. Lagi ako ito nakakatagpo. Kaya lang hindi ko man kinukuha. Hindi ko alam kung ito ay kinakain. Iwanan ko na yan. Hindi naman niya kinakain. Hanap na lang ako ng iba. Matyaga ka lang para lalangoy. Ayun pa, meron pa. Danggit bahura. Sipat. Tinamaan na. At may regalo pang gitik.
Perfect!
Nasaan kayang kasama nito? Bakit tag-iisa ito? Lagi itong may kasama. Hanapin ko ang kasama. Ay, daming nadaraw na ano, maliliit na isda. Ayun, talagbago ang kasama. Sipat naman. Sapul ka dyan. Bah, dinadaraw ko ngayon ng mga bulinaw dito. Nasaan pa? Kaunting tiyaga lang. Ayun pa, may nasa ilalim ng corals. Isang, ka, isang ano, manitis. Sipat. Oop, hindi nagbaon. Hindi ka makakatakas sa akin. Ayan. Nakabaon na din sa wakas. Ayos. Ayos na pandurudugsong. Pag ganito ng ganito, bawat laot, talagang okay na okay. At hanapin ko pa ang kasama nito kung anong klaseng isda ang kasama nito. Ayun, talagbago, sipat agad. Sapul ka dyan. Ang ganda ng pagkagitik.
Wow!
At mas maganda yung batong nakikita ko dito sa ilalim ng dagat. Malalalim ang butas, pero pang isa. Sipat, sapul ka uli dyan. San sulid. Ayan, dalawa na nakuha ko. Nasaan pa kaya ang kasama pa nito? At yung mga manok pala ay nagsunod-sunod na, nagalit na. Nagalit na ang manok ni Bicol Ako Vlog. Ayun, meron pa akong nakita isang kanuping. Nasa ilalim ng corals. Sipatin ko ito. Kung masisintro ko siya. Sapul ka dyan. Hanggang dito na lang mga kababayan ang aking pagbibideo sa ilalim ng dagat. At maraming maraming salamat po sa inyong suporta. At shout out nga pala kay Toto Kalingaw, Coron Palawan. Shout out kay Rene Alisin from Pasay City. Shout out kay Santi Icholos ng Calaguas.